Mamaya wala pa sila. Tol, ito na sila. Hini yung mga hinihintay ko. Nagpapasama kasi ako sa kanila.
Oh, tara, kayo, Dok.
Tara. Wala eh, nag-rescue din.
Ah.
Nag-rescue din, ayan mo yun.
Ano doon si Kuya Dok? <laughs> Papayag kaya yun?
Ay, akong bahala dyan, papayag yun.
Hindi na magagalit yun.
Hindi, di magalit yun. Tako lang niya sa akin.
Ano ba?
Yung mga to.
Ano ba, cobra ba yung pinaparescue?
Mga cobra ka nun, sabi niya.
O, pero lagi kong Dok.
Kaya na.
Nag-rescue nga.
Eh, nag-rescue daw. Kaya kala naman naman namin kasama si Doc.
Siyempre, baka mamaya matuklaw yung tao na nagpapahuli. Nakita raw niya kasi.
Ano, Ben? Oh, magalit sa atin si Suba.
Hindi, di magagalit yun.
Di ba pinapahinto niya na?
Takot lang niya sa akin.
Ano
Tara! Akong bahala.
Ano ko, Per? Nasamahan natin si Galema.
Ito daw ba?
Bala, ikaw sagot.
Wow, sakbayan mo.
Ikaw may sagot, ha?
Wow, akong bahala.
Pag kami,
Hindi magalit yun.
Saan yan, te? Saan?
Tara.
Merienda muna tayo.
baka pagdating ko, putak ng putak yun.
Eh, hindi. Talo babae. Ang mga hatol babae lang ang pumuputak.
Ah, tara. Saan ba?
Ng banda.
Diyan sa, ano kasing baryo? Dito lang. Malapit lang.
Kabisan.
Sa kabilang ano, kabilang baryo.
Oh, Ben, ikaw na lang manghuli. Hindi mo magalit siya. Kaya mo?
Kaya ko ah. Diyos ko dati anak akong naguhuli.
Sabagay. Siyempre, matagal na din nanghuli. Baka...
Kaya lalayan na lang ako.
Dali. Babasbasan mo ko muna siya. Yeah.
O, tara.
Nga, tara.
Yan na.
Mga tol, alis na kami.
Nagoyo tayo eh, Graham, ah.
Tara.
Ah, tara.
Tao ken eh. O tao.
Nagpapunta rito eh. Natatakot daw. Kaya punta na lang nila. Mga tol, dito na tayo sa location. Wala yung tao kasi pinapunta na lang ako rito eh. Natakot sila kasi.
Okay, ikaw magpaliwanag ha. Okay, ha.
Ito natin yung ano. May nakita daw dito?
Ay, sabi nila. Kaya kasukal naman, no? Sa bagay, dito na nila ano. Ito lang yun. Hindi pala ito.
Ano na?
Ah!
May balat ng cobra.
Andyan ba? Ay, ando.
Nalagpasan ko, di pa nakita.
Ah, ay, may lupi.
Tagal na.
Yeah.
Tagal na.
Ah, ito, ito, mga lupi, mga tol, oh. Ang laki ito, ah. Hanapin natin, mga tol. Alam mo, malaki na ahas yan.
Malaki dito.
Yung kaya ay nakapwesto. Ang talaga, hindi na nagagamit ito.
Sensya na.
Nasaan ka ba?
Nagoyo kami, kala na.
Siguro.
Ito yung mga tol, oh, malalaki, malalaki ang mga.
Oh, may balat pa dyan.
Ha?
Ayan. Bagala?
Ako magala.
Ayun, ayun, ayun.
Ayun, ayun,
Oh, ayun na, ayun na, ayun na.
ayun, ayun, ayun.
Ayun na, ayun na. Nandito.
Ayun, ayun.
Nandito, nandito. Op, op.
Ay, wala na.
Ganyan pa yan ah.
Oh. Oh, ito na mga tol.
Tumalinis. Tumalinis. Basta, mayari kami kay Buka ng Puma.
Oo, mayayari.
Alright.
Mayayari tayo lahat kay ano.
Kaya natin.
Mga tol, ito na yung pinapahuli nila, oh.
Dami ba na to?
At yan natin.
No?
Galing yung balat. Ano tao?
Yan.
Maghanap pa tayo dyan kasi maraming balat yung ano.
Puro lupi ito ng ano, oh. Hindi sa...
Balat pa rin sa kanila.
Hindi sa... Iwan. Diba?
Nasaan yung low bell?
Ayaw niya. Ayan, lupi, dalawang klase. Dalawang klase, oh.
Ayan, na nakaisa na tayo. Ah, tignan, tignan pa natin na itong ano, isang kwarto, kwarto ba to?
Sana tayo mga tol. Itong isang ano, kwarto.
Anda, nakakal pa siya, no? Mabalat to.
Oh, ang dami nga dyan, oh.
Kahit na pa, yung bago.
Ayan, oh, ang dami. <coughs> Ang dami sa pinag-ano.
Hindi ako po yan mo.
Oh.
Tingnan ako kayo.
Asukal pa, tingnan.
Sigurado may asawa yan, di ba? Yung marami rin doon. Nakakalito, malalaki.
Bert, hawak mo na. Kabila.
Yung taga-video mo ba?
Kuha na atang butas.
Nakakaito,
Oo. Ay! Ang daming lupi.
Ay, hindi ko, hindi ko. Yung gitna.
Ang
Lupi.
Yung gitna na yan, hindi ko. Butas. Wala.
Oh, ano
Ano? Yan sa mga ano, bote.
Huwag na mga ilalim ng bote. Eh, pasok ka pa, hindi ako magkasya.
Eh, ano, ah, bago sunog to, no?
Eh, dito ang mga buko, oh.
Karamihan dito naka, ano,
Ito yung nasa, nasabit-sabit yung kamay ko sa mga ano.
wala.
Negative.
Oo.
Oh, lumulubog.
May butas pa. Sabi ng butas.
Tara, tara.
Ano pa?
Wala na.
Tara, wala na.
Naligo na natin eh. Ito mga tol, nakaisa lang. Sama ko itong mga tropang tuklaw, saka ito si Ben Cobra.
Eh, bakit wala si, uh, ano, si
Sinamahan nila ako mga tol.
Ayan.
Suma?
Pagka, ano, pagka nabalita ni Kuya Suma to, sigurado, mayayari tayo sa kanya.
Wala siya. At least may nahuli tayo.
<laughs>
<laughs> So, pag wala, edi magagalit talaga.
Ayan, nakaisa tayo.
Bahala na kung bahala dyan.
Bahala na mamaya pagka...
Basta tol, nakaisa kami.
<laughs> Ayun.
Shout out, Aring Suma. Sana, sana dumating ka na.
Ay, yung nakita tumawid. Kaya yung tumawid dito.
Nakita nila. Kaya pinahuli nila. Ngayon, wala man naman suma, ako na lang daw.
Okay.
Ako na lang.
Tara.
Tara, bahala na. Nandun na kaya si Suma niyan.
Tara.
Tara.
Hindi magagalit yan. Nag- Nag-rescue din siya eh. Mga tol, nakahuli kami ng isa. Oo, nahuli na yung pinakahuli nila. Magpapauwi na kami. Mga tol, ito, mga kasama ko. Papauwi na kami. <laughs> Ah,
Bahala ka dyan.
Ba bahala na si Ate Galema kay Kuya Suma niyan.
hindi magagalit yan. Hindi magagalit yan. Ah, have a nice day, mga tol.
Ayun.
Sana yung suporta. Kailangan ko na naman ng pagbabalik ni Galema.
Ang pagbabalik.
Ayan, ah, abangan niyo yung pagbabalik ni Ate Galema.
Galema.
Ayan.
Ito na naman yung umpisa, mga tol. Kaya ito na. Uwi na tayo, mga
Tara.